Okay, magandang magandang uh, araw sa ating mga Bokatribs. Pinauuna ko po sa inyo kung kayo po hindi pa naka-subscribe sa aking channel dito po sa YouTube, eh, hinihiling ko po sa inyo mga Bokatribs na i-subscribe nyo po ako. Ayan, at syempre kung maaari po mag-comment po kayo at mag-like na rin po kayo. Maraming salamat po. Mga Bokatribs, alam nyo po dito po sa naganap na road rage na nangyari po sa Zambales, eh napakarami na po ng mga lumabas na kani-kaniya pong mga opinyon, kani-kanila pong mga saloobin. Subalit napansin ko po na iilan lamang po ah, ang nagbibigay po ng opinyon para po naman sa mismong kalalagayan po nitong si Alyana, na kung saan siya po yung sangkot doon po sa road rage na yon at kung saan siya rin po yung uh, dumadanas po ngayon ng sangdamukal na mga batikos at sangdamukal din po ng mga pagpuna sa kanyang maling nagawa. Ang kasaysayan po mga Bokatribs ay talaga po naman kung atin pong papanoorin, eh talaga pong may kaunti po na pagkakamali itong si uh, Yana, na kung saan po ay nagpupumilit po siya ayon po doon sa bidyong aking napanood, eh nagpupumilit po siyang lumusot dito po sa gawing kanan. Ngayon, naturalmente po, marahil po may mga pagkakataon na hindi rin po siya napapansin ng driver, sapagkat ang driver po, kadalasan po, kagaya ko po, driver din ako, kadalasan po dito kami tumitingin sa side mirror sa kaliwa. Para nga po makita namin kung merong o-overtake o meron pong parating na sasakyan. Paminsan-minsan lamang po kami dumara, tumitingin po sa gawing kanan ng aming side mirror. Ito po ay sa mga kadahilanan po na mas aktibo po at mas busy po dito po sa gawing kaliwa. At karamihan nga po ng mga driver, sapagkat yan po ay nasa sa batas po ng lansangan na kung ang driver po ay mag-o-overtake ay dito po sa gawing kaliwa at hindi po sa gawing kanan. Ito po ay kung ang sasakyan po ay two lane lang. Yun pong going in and going back and coming back. Ayan. Kanya po marahil may mga pagkakataon din po na ito pong si Alyana ay hindi po napapansin nito pong driver na si Ginoong Jimmy Pascual. Ngayon, may mga pagkakataon po na tila po unti-unti na pong talagang mahagip di umano ng kaunti, pero nakita ko po naman sa video na hindi naman po tuong uh, mahahagip eh. Kumbaga eh talagang uh, may mga pagkakataon pa nga po na mismong ito pong si Eliana ang tila kala nyo didikit eh. So gayon pa man po. Ang pangyayari po ay uh, tumigil po itong sila Eliana, yun po kanyang grupo ng mga rider. Hanggang sa dumating po itong uh, sasakyan po na pick up nito pong si Ginoong Jimmy Pascual. At sa pagbaba po ni Ginoong Jimmy Pascual, eh nagtatanong po siya. Ang sabi po niya, eh bakit ka namamakyo? Bakit ka ganon? Sabi ganon. Ang sagot po nitong si Eliana eh, you tell me why. Bakit nga ba? Bakit nga ba? You tell me why.
Ayan, hanggang sa mapansin po, nakita ko po na medyo kahit po papaano, medyo noon pong bumaba, ito pong si Ginoong Pascual, eh medyo kita ko rin po naman, kita rin naman po natin sa kanya pong hitsura na medyo siya po ay medyo may hinam po rin at may bahagya rin pong galit. Kanya lamang po ang pinagkaiba po niya dito po kay Yana, eh nagawa po niyang pigilan ang kanyang sarili at nagawa po niyang sundin yun pong taong umaawat sa kanila. Ang masama po ay ito. Kung baga, nagbigay na po itong si Ginoong Jimmy Pascual. Eh ito pong si Yana ay tuloy-tuloy pa rin po sa kanyang reaksyon kahit po nakatalikod na po itong si Ginoong Jimmy Pascual. Alam niyo po sa batas, yan pong taong nakatalikod, yan po'y nangangahulugan na hindi na po lumalaban at sumusuko na. Hindi niyo na po yan po pwede pang saktan o gawan po ng anumang masasamang salita, samantalang siya po'y tumatalikod na, na pagtanda po na yun po ay tanda ng kanya pong pagsuko sa pinag-uusapan. Pero tuloy-tuloy pa rin po ito si Yana. At nagmura pa po siya. Kumbaga eh, masakit pa po ang salita na kanyang binitiwan. Pero ang pangyayari pong ito mga Bokatribs ay baliwala na po sana eh. Umalis po si Ginoong Jimmy Pascual ng ganun-ganun na lamang. At maging sila po naman ay umalis na rin. Ito pong grupo nila Yana. Umalis na rin po sila ng ganun-ganun na lamang. Ang problema po ay ito. Ipinost po ni Yana yun pong event na iyon. Yun pong pangyayaring yun ay ipino-, ipinost pa po nitong si Yana. At yan po ngayon ang naging problema. Noon pong ipinost ito ni Yana, ay napanood po ng mga anak nito pong si Ginoong Jimmy Pascual at ng kanya pong mga kapatid. Naturally, nagkaroon po ng simpatiya sa kanilang ama. Naturally, nagkaroon po ng simpatiya sa kanilang kapatid. At ito po ay na, nauwi sa seryosong usapan hanggang sa nahantong po sa hablahan. At hindi lamang po hablahan ang kinahantungan po nito, maging ang pagkakasuspindi po ng lisensya nito pong si Yana at maging ang kanya po namang uh, asunto ay matutuloy po sa isang kaso. Dahil po dito, ito pong si Eliana ay nagbalik po doon po sa tahanan nito pong si Ginoong Jimmy Pascual at ang kanya pong tangka ay para po ito ay kausapin at humingi po ng kapatawaran. Subalit wala po itong si Ginoong Jimmy Pascual at hindi po sila nagkaharap, hindi po sila nagkausap. Sa makatwid, mga Bokatribs, ang ginawa na lamang po nitong si Yana ay public apology sa pamamagitan po ng social media, sa pamamagitan po ng kanyang channel. Subalit kagaya po ng dati, ito po ay hindi tinatanggap ng mga netizen sa pagsasabi na ito raw pong ginagawang ito ni Alyana ay isa pong pamamaraan ng pagpababiral na namang muli ng isa pa niyang video. Sapagkat kahit po nasa sa asunto na po sila, hindi po inaalis ni Alyana yun pong naunang video ng road rage sapagkat ayon po doon po sa iba na nakakaalam, kumikita po dito ng malaki si Alyana sa pamamagitan po ng views. Million views na po ito. Naturally, million na rin po ang kinikita nito. At yun pong kanya sumunod na video na paghingi po ng paumanhin ay isa na naman pong viral. Kanya po yun pong mga netizen ayaw pong maniwala na taos sa puso ni Yllana ang kanya pong sinasabi. Sapagkat nagawa pong sakyan ni Yllana, yun pong tinatawag po nating naging viral na kanyang video, eh sinakyan pa po niya. At yun pong kasunod na video ay naging viral din. Ngayon, lalo na pong nagkaroon ng mga wika ang mga uh, netizen at kaalinsabay po nito, di umano ayon po sa balita, matapos daw pong malaman nitong si Alyana na hindi po magpapaareglo itong pamilya Pascual sa asunto laban sa kanya, di umano, di umano, ito raw po ay nagtakbo ng Hong Kong. Marahil po siguro ay para maiwasan pong usaping ito, pero hindi po dyan niya nagtatapos. Sapagkat alalahanin niyo po na siya po ay isang Pilipino at ang reklamo po ay nandito sa Pilipinas. Kaya hindi po katakataka na kung talaga pong siya magtatago ng matagalan, ay dapat po'y magtatagal siya dyan sa bansang kanyang pinuntahan. Gayun pa man po mga Bokatribs, ang akin po naman ay ganito. Samantalang si Yllana naman po kahit papaano, kay taos man po sa kanyang puso o hindi man po taos sa kanyang puso ang kanyang paghingi ng paumanhin doon po sa taong kanyang pinagkasalanan, eh dapat po hindi po siya umalis ng bansa. Kung totoong siya po ay umalis ng bansa, dapat po hindi po siya umalis ng bansa at dapat po ay hindi po siya tumitigil o humihinto sa paghingi ng paumanhin, sa paghanap ng pamamaraan para siya po ay tuluyang mapansin at mabigyan ng pagkakataon ni Ginoong Jimmy Pascual na sila pong dalawa ay magkausap. Sapagkat makikita niyo po mga Bokatribs, kung taos po sa iyong puso ang iyong plano na humingi ka ng paumanhin sa taong iyong pinagkasalanan, abay gagawa ka po ng pamamaraan. Kanya nga po ang kasabihan, kapag ka po gusto maraming daan, kapag ayaw maraming dahilan. Ngayon, kung doon po sa hindi niya natagpuan si Ginoong Jimmy Pascual sa kanilang tahanan para siya humingi ng paumanhin, huwag po niyang ipalagay na yun na lamang po ang una't huling pagpunta niya roon. At kung hindi po dininig ni Ginoong Jimmy Pascual yun pong kanyang panawagan sa social media, huwag po rin niyang ipalagay na hanggang doon na lamang po yun.
Kung totoo at wagas po sa kanyang puso ang kanyang layunin na humingi ng paumanhin doon sa taong sa palagay niya ay kanyang pinagkasalanan, eh humanap siya ng magandang tiyempo. Huwag siyang sumuko. Tuloy-tuloy lamang. Kahit mag-prosper ng kanyang kaso, huwag siyang titigil ng paghingi ng tawad kay Ginoong Jimmy Pascual sapagkat sa pawang katotohanan lamang, tatandaan niyo po ito, wala pong matigas na pandesal sa mainit na kape. Yan po ang kasabihan, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Ano pong ibig sabihin? Ano man pong tigas ng tinapay, kapag ka po talagang tao sa puso mo ang iyong paglapit, matatanggap at mga matatanggap, lalambot at lalambot po ang tinapay. Kaya kay uh, Binibining Yana, Moto Rider Vlogger, The Lady Rider, ang aking maipapayo sa iyo. Huwag mong tatalikuran ang bagay na ito, ang asuntong ito. Huwag mong tatalikuran. Kung maganda sana kung tayo magkakausap, mapapayuhan kita ng mas ayos at mas tama. Kung tayo magkakausap, mapapayuhan kita eh. Ngayon, para sa iyo, Binibining Yana, buong pagrespeto at paggalang din naman sa iyo. Ano mang ang nagawa mong mali, ano man ang iyong pagkakasala, inaakala mo, kalimutan mong lahat yon. Basta't ang itanim mo sa isip mo, makausap at makahingi ka ng personal na paghingi ng paumanhin kay Ginoong Jimmy Pascual, sapagkat uulitin ko lamang ang kasabihan, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Tatandaan mo po yan at tatandaan po natin lahat yan. Kaya kay uh, Binibining Yana, huwag mong talikuran, huwag kang lalabas ng bansa. Kung ikaw ay nakaalis na, bumalik ka. At kung hindi pa, huwag ka munang umalis. Harapin mo ang asuntong ito. Pakakatandaan mo, ito naman ay civil case. Civil case po yan, matagal po yan. Ubusin mo ang iyong pag panahon sa paghingi ng tawad sa kanila. Tandaan mo, sasabihin ko sa iyo, pasasaan bagat, tatanggapin din nila kung taos sa iyong kalooban ang iyong paghingi ng tawad. Maraming salamat po. Kung kayo po hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel. Thank you very much po.